Support ni Kuya, oh. Ang galing. Atusay.
Ayan yung kanina,
Ayo.
Dito!
Ayo.
Ayan yung ginagaya.
Wala si Laila. Ang galing, oh.
Laylay, meron.
Sana all may talent na ganyan, no? Ang galing niya. Wow!
Doon po kami galing sa terminal ng bus, katapat ng SM Baguio City. Then, ayan po, ito po yung downtown ng Baguio na kung saan yun, doon sa taas na yun, sa 7-Eleven, is nandun po yung cathedral ng Baguio na pinakita ko po sa part 1. Then, nandito po lahat, may Jollibee, kompleto sila. May restaurant, may mga booth ng pagkain. And extra ko po kasi ang audio nito kasi baka makopyright na naman si Mommy. Oh my God. Pangatlo na yata, pangalawa. Nakakainis. Puro copyright. Pero dyan, napakarami pong tao. I think 1 o'clock na po yan. Then, yun, balik-balik lang kami dyan. Hindi ka po mapapagod sa yung pagpabalik-balik mo kasi ang dami pong event, ang dami mong makikita. Then, ayun po, libot-libot, yan, bumalik-balik na naman kami. Balik-balik lang po. Ayan, si Kulit po, walang choice, nagpabili na naman ng kanyang Godzilla. Ayan. Moving forward po kami, pababa na naman. Pero, at the end of the, ano po, napagod na ako dyan. Sobra, umupo na po kami sa bangketa. <laughs> Mamamalimos po kami, kulang ang aming pamasahe. <laughs> Ayan po, kompleto sila. May fried chicken, Tokyo Tokyo, mga pagkain din naman po na ano, mga fast food chain. Kompleto rin po lahat. Hinahanap po namin si Green Soldier, kung napapanood niyo po sa YouTube yung <laughs> siya po yung hinahanap namin. Ang kaso po naman is alas 5 pa raw po siya lalabas. Eh, nagmadali na rin po kaming umuwi. Kaya hindi na po namin siya naintay. Lalo pa po wala naman po kaming reservation sa ticket.
Ayan po, ayan. Napagod na po si Daddy dyan, masakit na ang kanyang binte. Kaya po, ang nangyari is, umupo na po kami sa bangketa. Manghihingi na po kami ng palimos kasi po baka kulangin na ang aming pamasahe. Charot.
Manghingi po kami ng barya. Pangdagdag pamasahe po. Pero naka-LP. <laughs> Hindi man po fake. Class A. <laughs> Ay, may class, may ano, may cosplay. Ayun, oh. Oh, diba? Ice cream. Kala ko. Ito ba yun? Wow, ganda nila. Ay, pogi. Pwede ba picture?
Ay, sige pa, sige.
Picture kita, no?
Picture ka na, baby.
Picture ka dun. Lapit ka dun kay Kuya Be.
Si Boss Tampi dyan, dali. Sikat yan, sikat yan si Boss Tampi.
Bilis! 1, 2, 3. Oh, very good. Pogi naman ah. Galing ah. Thank you.
Thank you po. Halika na, baby.
Oh, di ba?
Upo ka rito, baby.
Oh, di ba? Kilala mo yan, Boss Stampede?
Oo,
<laughs> Sa ano yan? Sa...
Channel 2 dati. Ay, Channel 7.
<laughs> Si Boss Stampede.
Kriminal yun na ano, bida, kriminal na.
<laughs> Yun. Eh, baka sa Bleach. Ito ang may dalawang angel, oh. Wala si ano. Yan, kami ni Daddy nasa bangketa. <laughs> Nakakapagod po. Kahit dito-dito lang, ang layo. Kasi kada ano, hinihintuan mo. Pero okay siya. Masaya dito sa Baguio. Pamasahe lang, meron ka ng ano, mga sa Baguio. Diba? Ay, mga cosplay, oh.
Si Boss Tampi dyan, papapicture ka.
<laughs>
Hindi ko alam kung sa Sailor Moon.
Ito si Sailor Moon.
Hindi ko nga alam.
Mga Sailor Moon to eh. Ito mga witch.
Mama, uy na tayo.
Wait lang, hindi pa tayo uuwi.
Maaga pa, bibi, tapusin natin.
Maaga pa.
Huwag mo gagalaw eh, basta
Natakot siya.
Naamoy ko na naman yung ano.
Avocado. Hindi, ayan yung takoyako.
Yung naamoy ko ano.
Fat Boys. Grill house yun eh.
Eh, yaw nga, yung <laughs> naamoy ko, may baboy.
Ang galing oh.
Melte.
Melte. Maesco yelo. Yung malamig na, malamig pa rin. Malamig pa rin yung ano mo, mekos-mekos. <laughs> Pero pink na pink na. Naka-cosplay din si Lolo. Time check po tayo, 1 o'clock. Ayan. Ang daming tao.
Our Lady of Solitude.
Uy! Nakita ko, may nakita ko. Mga cosplay. Ha, ito, ano, Squid Game. Ay, ito oh. Picture natin siya. Tingin, wow! Ay, <laughs> ay, ang galing oh. Ay! <laughs> Kuya, ikaw na-training ka ba? Dito ko na po tatapusin ang aking vlog kasi po aabutin na kami ng ulan.
Ano, itim no?
Ayan na po. Oh. Ay, ang galing. Padami pa rin po ng padami ang tao. As in, hindi na uubos. Ay, oh. Hindi po nauubos ang tao. Kaya, po namin naintay si Green Soldier kasi po aabutan na kami ng ulan. May iba pa pong pagkakataon. Magkikita pa tayo muli. Teka lang.
Nadali ka na ng...
Halika na. Ayan. Malayo pa po ang aming lalakarin. Doon pa. Kaya uwi na tayo. Doon sa CR na pinuntahan nyo. Muli po, marami pong salamat. This is from Baguio, Baguio City. Thank you and salamat ng marami. Dalawa. <laughs>